Nakatakdang ipagdiwang ang Pambansang Buwan ng Kababaihan sa lungsod ng Cabanatuan sa pamamagitan ng pagdaraos ng tinatawag na kauna-unahang CABan ng Tuwa Trade Fair ng City Government. Inorganisa ito ng City Livelihood Cooperative Development Office o C L C D O ng L G U Cabanatuan City, katulong ang D T I Nueva Ecija, na gaganapin sa darating na March fifteen hanggang nineteen, twenty twenty-four sa Main Atrium, N E Pacific Mall. Sa loob ng limang araw, makikita ang mga iba't ibang lokal na produktong ginawa ng mga kababaihang negosyante, M S M E at kooperatiba sa lungsod. Ito na ang pagkakataon na ipakita ang suporta sa ating mga kababaihang negosyante at pagtangkilik sa produktong sariling atin. Apela ng C L C D O sa publiko na huwag palampasin ang pagkakataong ito para bigyang kapangyarihan ang mga kababaihan sa negosyo, suportahan ang mga lokal na produkto at maranasan ang pambihirang craftsmanship at pagkakamalikhain ng mga Cabanatueña.